Ako, ang isip ko kasi, nangyayari mga ito dahil malapit ang eleksyon eh. Sa tingin ko, kung hindi magkakaroon ng eleksyon sa May, wala siguro sa tingin ko itong mga ito eh. Doon po sa mga kapitan ng Mabalacat, lima po kayo na kuwan ng threat? Mayor?
Mayor Garbo.
Mr. Chair, Your Honor, thank you very much po for recognizing me. There are five po. One is our League of City, League of Barangay President. Nandito po siya. And then one is my brother, who is a barangay captain of one barangay Cacutud, which is just undergone a, ano po, naoperahan po siya sa blood clot sa ulo niya, naka-confine pa po siya sa Medical City. And one is Barangay Captain, ano po, Davidson of Barangay San Joaquin, which is right now, nakasumpong po yung ano niya, hindi makalakad because namamaga po yung paa niya because of uric acid disease niya po. Nandito lang po si Barangay Captain, tatlo po sila, ABC President Glenn Chongco and Jomer, ano po, of Jomer Ong of Barangay Santo Rosario po, Your Honor. Mr. Chair.
Mayor, how many barangays are there in Mabalacat?
We have 27 barangay, Your Honor, Mr. Chair. Yun po yung ano na, number of barangays, 27 barangay po.
With your indulgence, Mayor, pasensya na po kayo. Kailangan lang sigurong tanungin ko ito.
Opo.
Ito po bang limang ito ay rabid na sa inyo?
Opo, they are a loyal, ano ko po, ever since po they are loyal leader of my, ano po, even, ano po, during my time as a provincial board member po.
So, ito po yung lima na nakikita po ng taga Mabalacat na saradong sa inyo.
Actually po, right now, I can say that out of the 27 barangay, I have 25 barangay captains who is with me.
25.
Opo.
Okay. Pero matagal naman po kayong politiko sa tingin ko kaysa sa akin eh.
I've been in politics po for 33 years, Your Honor.
Kaya nga po. Kaya, eh, alam niyo naman po siguro na kung kayo po ang nakaupo o current na mayor, ang babasagin po ay yung mga kapitan, di po ba?
Tama po.
Kasi yun ang organizational structure niyo.
Yes, Your Honor, I know.
Yes. So, may, ako, the back of my head, Mayor, may kasama pa rin politika ito.
In my, ano po, sa akin po, this is the first time that I've been experiencing like, ito pong ano po situation na ganito.
May kalaban po ba kayo?
I have my, ano po, kalaban ko po is my vice mayor po.
May I know the name of your vice mayor?
Ano po, si Attorney Gerald Aquino po.
Siya po ang, Siya ang makakalaban po ninyo.
Attorney Gerald Aquino po. Opo.
Matagal na rin siyang politiko.
He entered politics in 2013 po as a councilor and then two-term councilor, and then kinuha ko po siya dahil nakiusap po siya sa akin to be with me as a partner in 2019 election at in 2022 election.
Okay. <laughs> Maraming salamat po, Mayor.
Opo.
The mayor of San Fernando, ilan pong kapitan ninyo ang nakatanggap na po ng ganito pong threats?
Yung reported po, parang dalawa, tatlo, tatlo. Tatlo po.
Ilan po ang barangay ng San Fernando?
35 po.
35. Would it be accurate para masabi ko na itong tatlo eh tauhan po ninyo?
Yung parang ang hirap po sagutin, ano?
Bakit hindi po nyo alam kung sino po ang inyong rabid supporter at saka hindi? Eh, kayo po ang mayor.
Kasi po, ayoko pong mapahamak sila, syempre. Nakita niyo naman po, kahit yung sa kapulisan po natin, hesitant silang magsalita. What more po yung mga kapitan natin, di ba? Tsaka yung napapadala ng threat.
Hindi naman po yung kapitan sa tinatanong ko eh. Kayo po mayor ang tinatanong ko eh.
Oo, kasi po, pwede ko
Siyempre, alam po ninyo kung sino sa 35 barangay captains ang talagang sa inyo. Di po ba?
Hindi po, kasi po, yung po kasing ibang kapitan, syempre, pag kinakausap nila ako, sabi nila, sa akin sila, takot lang sila. So, paano ko po i-disclose ng easily in public na sa akin sila? Kasi syempre, baka i-threaten na naman po sila. Kasi, sa totoo lang po, yung mga barangay captain ko, pinoproteksyonan ko rin po sila. Kaya nga sinasabi ko na lang sa kanila na tahimik na lang sila, wag na lang silang kumibo para hindi na lang po sila mapahamak. Kasi po, iba yung eleksyon namin ngayon sa San Fernando. Alam po ng lahat yan. It's a public knowledge po na hindi na po kailangan talagang tanungin. Alam naman po talaga ng lahat kung ano po yung sitwasyon namin sa San Fernando.
Bakit po?
Ano bang meron sa San Fernando? Kasi po, taga Rizal ako eh.
Kaya nga po.
Ako naman, taga Laguna. Anong pagkakaiba ng eleksyon sa eleksyon
Kaya sa totoo lang po, Your Honor, gustong-gusto ko po yung nangyayari ngayon na pinag-uusapan po yung killing sa Pampanga, maaaring manahimik mo po for a while kasi ini-investigate nyo po. So, malaking bagay po sa amin ito na matatahimik po ng konti. Kasi sa totoo lang po, marami pa pong hindi nare-report. Kasi nga, takot. Yan ang hirap eh. Pero nakita naman po natin ngayon, kahit yung mga kapulisan nga po natin, hindi sila makapagsalita publicly. What more po kami? Kasi parang kagaya po nung nagsalita kanina, yung mga biktima na parang walang nangyayari. Kaya takot na silang magsalita. Kasi pag nagsalita sila, tapos wala namang mangyayari, hindi man masosolve yung kaso, so parang nagiging precedent po talaga. Eh nakikita naman po natin ngayon ang nangyayari, Your Honor. Sana po, huwag niyong mamasamain kung nagiging totoo lang po ako.
Hindi <laughs> ko po minamasama, Mayor. I can guarantee you that. Dalawa lang po yung, hindi pa, may isa pa akong katanungan na hindi nyo nasagot eh, dahil galing din po sa inyong sariling bibig. Ano po ang pagkaiba ngayon doon sa eleksyon ng San Fernando ngayon?
Malaking pagkakaiba po ngayon.
Ano po ang dahilan?
Politics. Politics po.
Oy, politics din po noon ng mga nakaraan eh.
Opo, kasi noon po kasi, syempre, lumaban ako ng 2019. Hindi takot yung mga tao na sabihin kung sinong mayor nila. Kasi alam nila hindi ako marunong manakit, hindi kami bayolente. Ganon din yung opponent ko noong 2019. Ngayon, napakatahimik po. Pag naka-Vilma sila, ay talagang hindi magsasalita yan. Kahit magpa-survey po kayo ngayon sa San Fernando, napakalaki ng undecided na percentage dahil takot ang mga tao.
So, ang ibig niyong sabihin na Mayora, noong 2019, hindi yung kalaban po ninyo, hindi niyo kalaban ngayon. Sinasabi niyo sa akin indirectly, iba ang kalaban niyo, ibang klase yung kalaban niyo ngayon.
Opo.
Anong klase po ba yung kalaban niyo ngayon? Di ba tao?
Powerful po sila.
Oh, meron pa bang mas powerful kaysa gobyerno?
Siguro po ang public na ang sasagot dyan. Not me.
Public. Eh, public. Kasama po kami sa public eh.
Ano naman po yung sa
Nagtatanong po ako ngayon, Mayor eh.
Hindi ko rin po masagot yon.
Matanong ko nga po kayo, sino po ang kalaban nyo ngayon?
Yung pong kapatid ng governor, anak po ng vice governor.
Ay, mabigat nga ang laban po ninyo.
<laughs>
Kasi dalawang kaban yung kalaban nyo eh. Di po ba?
Kaya nga po. Kaya nga po.
Naintindihan ko na po. Kasi para bang sinasabi nyo rin kanina kay Chairman Fernandez, medyo natahimik ngayon dahil nagko-conduct lang investigation. Ang ibig sabihin, parang sinasabihan nyo yung chairman namin, idire-diretso yung pag-imbestiga. Di po ba?
Opo, kasi napakalaking bagay po talaga nito. Na for a while, I guess, maybe, tatahimik dahil alam po na nag-iingay kayo dito. So, syempre, matatakot naman po kahit papano kung sino man po ang nasa likod ng killing.
Hindi naman po tayo nag-iingay dito. We're just ferreting out of the truth. Kasi baka kasi yung ma-misconstrued, no? Na yung mga killings na iniimbestigahan po natin dito, eh, kailangan po talaga natin makita yung kung bakit po, no?
Sorry.
And at the same time, mga threats na nangyayari. But nevertheless, kung nakakatulong po para matahimik po ang eleksyon sa San Fernando, eh, nagpapasalamat ako sa mga members for being a part of a somehow a peaceful resolution in San Fernando City.
Sobrang nakakatulong po, Your Honor.
Sige, go ahead, Chairman Ako.
No more questions, Mr. Chair. Thank you.
Mr. Chairman, yung sinasabi ni Mayora, sana hindi lang itong eleksyon na to ang matahimik ang aming syudad ng San Fernando, ang lalawigan ng Pampanga.
Yes, SDS Gonzales.
As I've said before in my opening statement, because Pampanga is the heart of Central Luzon, nandyan po lahat ang magagaling. Kaya kailangan po hindi lang ngayong eleksyon. Director Fajardo, please. 3 buwan na lang po mahigit, eleksyon na. Sana po, I hope and pray na walang mangyayari. Ako, yan lang po ang hinihingi ko sa inyo, sa kapulisan, sa COMELEC, na sana maging fair ang laban. We will just level the playing field. Hayaan po natin yung taong bayan na magdesisyon kung sino ang dapat mamuno sa lalawigan, sa distrito, sa siyudad ng San Fernando, and the 21 towns of Pampanga.
At sana po, kamukha po ng sinasabi ko, huwag po kayong matakot, mga barangay captain, mga barangay leaders down the line. Nandyan po si Chief PNP, nandyan po si General Fajardo, nag-usap na po tayo. Definitely, magiging tahimik ang ating eleksyon na darating at protektado po kayo sa mga ginagawa nating maayos sa ating bawat lugar, sa ating bawat bayan, sa ating bawat barangay. So, Mr. Chairman, on that note, I would like to thank all of you. To those resource persons came from other towns like Municipality of Arayat, the City of San Fernando, and of course, Mayor Garbo and Mayor.Vilma of both cities in San Fernando who are here this afternoon in attending this very important hearing on my resolution. So, salamat, Mr. Chairman. Maraming salamat po ulit. Sana binibigay ko na po yung bola sa ating PNP. Maraming salamat po.